Paano kung sabihin ko sa inyo na ang kinabukasan ay nakasulat na, na ang pinakamalalaking pangyayari noong ikadalawampung siglo, mula sa matitinding kalamidad hanggang sa mga rebolusyong teknolohikal, ay nahulaan na bago pa man ito naging totoo? Parang simula ng isang science fiction na pelikula, hindi ba? Pero ngayon, hindi tayo tatalakay sa gawa-gawa lang. Sumisid tayo sa mundo ng mga nakakagulat na katotohanan at tingnan natin ang sampung hula mula sa iba't ibang kultura at panahon na nagkatotoo ng may nakakakilabot na katumpakan. Humanda kayo dahil ang ilang mga pagkakaganap ay napaka-imposibleng paniwalaan, kaya't mapapaisip kayo tungkol sa kasaysayan at sa mismong oras. Sigurado ba kayong handang malaman ang hinulaan ng mga sinaunang propeta at henyo ng nakaraan? Kung gayon, simulan na natin. Mula noon hanggang ngayon, sinikap ng sangkatauhan na sumilip sa kinabukasan. Mga propeta, orakulo, manunulat ng science fiction, at maging ang mga siyentista, lahat sila ay naghangad na malaman kung ano ang naghihintay sa atin. Ang mga hula ay hindi lang basta malalabong prediksyon. Minsan, mayroon itong mga detalyeng kahangahangang tiyak na tila imposible para sa kanilang panahon. Sanay tayo na maging skeptical at ituring itong mga simpleng pagkakataon o malayang interpretasyon. Pero paano kung masyado ng marami ang mga nagkakataon? Sa ating paglalakbay, hihiwalay natin ang mga malalabong parirala mula sa mga konkretong hula. Makikita natin kung paanong ang isang akdang pampanitikan na isinulat labing apat na taon bago ang trahedya ay detalyadong inilarawan ang paglubog ng Titanic at kung paanong hinulaan ng mga sinaunang alamat ng Indian ang pagdating ng internet. Ito ang mga kwento tungkol sa mga tao at teksto na tila alam ang higit pa sa dapat nilang malaman. Simulan natin sa isang kwento na talagang nakakakilabot dahil sa sobrang tumpak ng mga detalye. Labing apat na taon bago tuluyang lumubog ang tanyag na Titanic, noong taong eighteen ninety-eight, isang digaanong kilalang manunulat na nagngangalang Morgan Robertson ang naglimbag ng nobela na may pamagat na Futility or The Wreck of the Titan. Dito, inilarawan niya ang isang dambuhalang transatlantic liner na sinasabing hindi kailanman lulubog. Ang pangalan ng barko sa aklat ay Titan.
Inilarawan ni Robertson ng may nakakagulat na katumpakan ng laki nito, ang kargada, bilis, at maging ang bilang ng mga pasahero na halos magkapareho sa magiging Titanic. Briton din ang barko sa kwento at buong pagmamalaki pang ipinahayag ng mga gumawa nito ang kawalan ng kalaban nito sa harap ng puwersa ng kalikasan. Ang kwentong ito mismo ay isa ng napakakakaibang pagkakataon. Pero ang mas nakakagulat ay paparating pa lang. Hindi naging bestseller ang aklat at halos nakalimutan na hanggang sa naganap ang tunay na trahedya at napilitang alalahanin ito ng mundo. Isipin niyo na lang ang pagkamangha ng mga taong nakabasa sa teksto matapos ang Abril nine, nineteen twelve. Ngunit ang pinakanakakagulat sa propesya ni Robertson ay ang mga detalyeng tungkol sa sakuna. Sa kanyang aklat, bumangga ang Titan sa isang iceberg sa malamig na gabi ng Abril sa North Atlantic, humigit kumulang four hundred milya ang layo mula sa Newfoundland. Ito mismo ang nangyari sa Titanic pagkaraan ng labing apat na taon. Gaya ng nangyari sa totoong trahedya, sa aklat ay nakapaloob din na napakakonti ng lifeboats sa barko. Ito ang naging dahilan ng pagkamatay ng halos karamihan sa dalawa at kalahating libong pasahero. Nagkatugma ang lahat ng mahahalagang detalye, ang pangalan, ang mga teknikal na katangian, ang sanhi at lugar ng paglubog, ang panahon ng aksidente, at maging ang kakulangan ng bangka ng pagsagip. Dahil ginaya ng realidad ang kathang isip ng may nakakakilabot na katumpakan, marami ang nagtanong, si Morgan Robertson ba ay isa lang manunulat na may matalas na kutob o may kakayahan siyang sumilip sa hinaharap? Ngayon, dumako tayo sa ikalabing anim na siglo, sa pinakatanyag na propeta sa kasaysayan, si Michel de Notre Dame, or mas kilala bilang Nostradamus. Ang kaniyang mga malalabong tula na may apat na linya or mga quatrain ay patuloy na pinagdedebatehan ng mga siyentipiko at mananaliksik hanggang ngayon. Marami sa mga ito ang masyadong malabo, ngunit may isang hula na namumukod tangi dahil sa detalye at kalinawan nito. Sa isa sa kaniyang mga quatrain, isinulat niya, "Ang dugo ng matuwid ay babagsak sa London na masusunog sa apoy sa taong animnapu't anim. Ang matandang ginang ay babagsak mula sa kaniyang mataas na pwesto at marami mula sa parehong sekta ang papatayin."
Sa unang tingin, tila isa lamang itong tipikal at madilim na hula. Ngunit kung ikukumpara mo ito sa mga makasaysayang pangyayari, nakakakilabot na nagiging malinaw ang larawan. Ang hulang ito ay itinuturing na isa sa pinakatumpak sa lahat ng kaniyang iniwan. At ito na nga ang nangyari. Noong Setyembre two, sixteen sixty-six, nagsimula sa London ang tinatawag na Great Fire. Nagsimula ito sa isang panaderya sa Pudding Lane at nag-alab ng tatlong araw na sumira sa halos buong lungsod, kabilang na ang Saint Paul's Cathedral, na itinuturing ng marami bilang ang mismong Ancient Lady or matandang babae. Ang dugo ng matuwid naman ay binibigyang kahulugan ng mga mananaliksik bilang posibleng pagtukoy sa pagbitay kay Haring Charles the First na naganap bago ang sunog at labis na nagpabigla sa buong England. Ang sunog ay talagang nagdulot ng pag-uusig sa mga Katoliko na inakusahan ng panununog na umaayon sa linyang tungkol sa pagkamatay ng marami mula sa parehong sekta. Ang mismong taon, isang libo anim na raan at animnapu't anim, ay direktang tinukoy. Ang pagtutugma ng petsa, lugar at mga pangunahing pangyayari ay ginagawang ang propesya ni Nostradamus na ito ang isa sa pinakakapani-paniwalang halimbawa ng natupad na hula. Ngayon, dumako naman tayo sa ikadalawampung siglo. Kilalanin natin si Edgar Cayce, isang Amerikanong mistiko at manggagamot na tinawag ding Sleeping Prophet o natutulog na propeta. Ginagawa niya ang kanyang mga hula habang nasa estado ng matinding trance. Noong taong nineteen twenty-five, sa kasagsagan ng malaking pag-angat ng ekonomiya na mas kilala bilang Roaring Twenties, mayroong isang nakakagulat na inihayag si Cayce. Hinulaan niya na makakaranas ang Amerika ng hindi pa nasasaksihang paglago at matinding spekulasyon sa stock market. Maraming tao ang biglang yayaman dahil sa pag-i-invest sa stocks. Pero nagbabala siya. Ang paglagong iyon ay parang tahimik na bago dumating ang malaking bagyo. Mariin niyang pinayuhan ang kanyang mga tagasunod na magbenta na at lumabas sa merkado bago sumapit ang unang bahagi ng nineteen twenty-nine. Dahil hula niya, magkakaroon ng isang napakalaking pagbagsak ng ekonomiya na yayanig sa buong bansa. Karamihan sa mga taong nabubulagan ng madaling pera ay hindi pinansin ang kanyang seryosong babala at laking pagsisisi nila. Noong Oktubre ng nineteen twenty-nine, naganap ang pagbagsak ng Wall Street na kinilala sa kasaysayan bilang Black Tuesday.
Ang pangyayaring ito ang naging simula ng Great Depression, ang pinakamalubhang krisis pang-ekonomiya sa kasaysayan ng Estados Unidos na nakaapekto sa buong mundo. Libu-libong tao ang nawalan ng lahat ng kanilang naipon sa loob lamang ng isang gabi. Ang prediksyon ni Edgar Cayce ay nagkatotoo ng may matinding katumpakan. Hindi lang niya nakita ang darating na pag-unlad, kundi tumpak din niyang sinabi ang trahedyang magiging wakas nito, kasama ang eksaktong panahon kung kailan ito magaganap. Hindi ito basta isang hula, kundi isang malinaw na babala na sa kasamaang palad ay hindi pinakinggan ng marami. Hindi lahat ng propesya ay nagmumula sa mga mistiko. Minsan, tila ang mismong tadhana ang sumusulat ng sarili nating kwento. Ang istoryang ito ay tungkol kay Mark Twain, isa sa mga pinakadakilang manunulat ng Amerika. Kilala siya sa talas ng kanyang isip at sa kanyang satirikong talento. Pero kakaunti ang nakakaalam tungkol sa sarili niyang personal na hula. Si Mark Twain, na Samuel Clemens, ang tunay na pangalan, ay isinilang noong Nobyembre thirty, eighteen thirty-five. Naging espesyal ang taong iyon dahil iyon din ang panahon kung kailan lumitaw ang Halley's Comet sa kalawakan. Ang kometa ay lumalabas minsan lang sa loob ng pitumpu't anim, seventy-six na taon at palagi itong pinagtutuunan ng pansin. Madalas itong biruin ni Twain. Kaya naman, noong nineteen oh nine, sinabi niya sa kaniyang biograpo, "Dumating ako sa mundong ito kasabay ng Halley's Comet at inaasahan kong aalis din ako kasabay nito." At ang mga salita niya, napatunayang totoo nga. Noong Abril twenty-two, nineteen ten, muling nasilayan ang Halley's Comet mula sa mundo. Kinabukasan, Abril twenty-one, binawian ng buhay si Mark Twain dahil sa atake sa puso. Talagang sumama siya sa paglisan ng kometa, tulad ng kanyang hula. Ang hindi pangkaraniwang pagtatagpong ito ay nagdudugtong sa buhay at kamatayan ng dakilang manunulat sa isang kaganapan sa kalawakan. Napakahirap isipin na simpleng pagkakataon lang iyon. Tila ba sinadya ng mismong universo na magkaroon ang kwentong ito ng ganoong kapoetiko at misteryosong wakas? Si Mark Twain, ang dalubhasa sa salita, ay siya mismong naging bida ng isang kahangahangang kwento.
Isang kwentong hindi niya mismo kayang likhain. Ngayon, dumako naman tayo sa karunungan ng mga sinaunang tao. Ang mga Hopi Indians na naninirahan sa timog kanluran ng kasalukuyang Estados Unidos ay tanyag sa kanilang masasalimuot na paniniwala at mga propesya na nagpapasalin-salin sa bawat henerasyon. Isa sa pinakatanyag nilang hula ay nagsasabing darating ang panahon na isang malaking sapot o web ang itatayo sa buong mundo. Sa pamamagitan ng sapot na ito, makakapag-usap ang mga tao kahit gaano pa kalayo ang pagitan nila. At lalo pa, gagalaw at makakakita ang mga tao sa sapot na ito habang nananatili lang sila sa iisang lugar. Para sa isang sinaunang tribo na namumuhay ng may malalim na koneksyon sa kalikasan, ang imaheng ito ay lubhang kakaiba at tila walang katuturan. Ano nga ba ang sapot na iyon na kayang kumalat at bumalot sa buong daigdig? Ngayon, mas nauunawaan na natin ang pinag-usapan ng mga nakatatandang Hopi. Noong una, inakala natin ito ay tumutukoy sa pagdating ng mga linya ng telegrapo at telepono na bumalot sa buong mundo ng mga kawad. Pero nang lumabas ang internet, nagkaroon ang propesyang ito ng panibagong kahulugan. Isang kahulugang nakakagulat dahil sa sobrang tumpak. Tinatawag natin ang internet na World Wide Web. Nag-uusap tayo kahit magkalayo sa pamamagitan ng social media at mga messaging app. At ang sinabi tungkol sa mga taong gumagalaw sa web habang nananatili sa isang lugar, iyon mismo ang eksaktong description kung paano tayo naglalakbay sa iba't ibang website, nagbabrowse ng impormasyon, at nakikipag-ugnayan sa virtual world nang hindi na kailangang tumayo sa ating upuan. Ang sinaunang propesya ng mga Hopi ay nagmistulang kahanga-hangang paglalarawan ng ating modernong digital na panahon. Kadalasan, ang mga propesya ay may malalim na koneksyon sa relihiyon at mga sagradong teksto. Isa sa pinakamahalaga at pinakapinag-uusapang hula sa tradisyon ng Hudaismo at Kristyanismo ay ang propesya tungkol sa pagtatatag muli ng Estado ng Israel. Sa Lumang Tipan, sa mga aklat nina Propeta Isaias, Jeremias at Ezekiel, paulit-ulit na sinasabi na ang sambayanan ng Israel ay itataboy mula sa kanilang lupain at ikakalat sa gitna ng ibang mga bansa. Ang prediksyon na ito ay nagkatotoo matapos gibain ng mga Romano ang ikalawang templo noong taong sixty A D.
Tunay ngang nagkawatak-watak ang lahing Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo at halos dalawang libong taon silang namuhay ng walang sariling estado. Ngunit ang parehong mga propeta ay naghula rin na sa katapusan ng panahon, titipunin ng Diyos ang kanyang bayan mula sa apat na sulok ng mundo at ibabalik sila sa kanilang bayang sinilangan sa loob ng maraming siglo. Para sa marami, parang imposible ito. Paano makakabangon at magkakaisa muli ang isang bansang kalat sa buong mundo na walang sariling teritoryo? Subalit, noong Mayo katorse, taong labing siyam na raan at apatnapu't walong taon, nineteen forty-eight, isang makasaysayang pangyayari ang naganap. Ipinahayag ang pagkakatatag ng Estado ng Israel. Sa unang pagkakataon matapos ang halos dalawang libong taon, nagkaroon muli ng sariling tahanan ang lahing Hudyo sa mismong lupain na ipinangako sa kanilang mga ninuno. Para sa milyon-milyong mananampalataya sa buong mundo, ito ay naging hindi mapagkakailang patunay na natupad ang sinaunang propesya ng Biblia. Anuman ang pananaw sa relihiyon, ang katotohanan ng muling pagkabangon ng isang bansa matapos ang napakaraming siglo ng pagkakatapon ay maituturing na isang natatanging pangyayari sa kasaysayan, nahula na noon pa man sa mga sinaunang teksto. Mayroong mga prediksyon na hindi binuo ng mga propeta, kundi ng mga henyo na ang isip ay milya-milya ang layo, mas nauna pa sa kanilang panahon. At ang pinakamalinaw na halimbawa ng ganitong klaseng bisyonaryo ay si Leonardo da Vinci. Hindi lang siya isang dakilang pintor, kundi isa ring henyong inventor. Ang kanyang mga notebook na punong-puno ng mga sketch at blueprint ay maituturing na bintana sa hinaharap. Para sa mga tao noong ikalabinlimang siglo, ang kanyang mga ideya ay tila puro pantasya lamang. At marami pa nga ang nagpalagay na ito ay isang erehiya. Nagdisenyo siya ng mga mekanismong walang katulad at inilarawan niya ang mga prinsipyo na ang agham ay mapapaliwanag lamang pagkaraan ng daan-daang taon. Tila nababaliw si Da Vinci sa ideya ng paglipad. Inaral niya ang anatomiya ng mga ibon at gumawa ng mga blueprint para sa mga sasakyang panghimpapawid. Ngunit ang kanyang pangitain ay hindi lang tumigil sa himpapawid. Silipin natin ang ilan sa kanyang mga imbensyon. Sa kanyang mga sulat at tala, may detalyadong plano siya ng isang aparato na tinawag niyang air screw.
Ngayon, madali nating makikita na ito ang prototype ng makabagong helicopter. Nagdisenyo rin siya ng balutiang karwahe na pinapagalaw ng mga taong nasa loob. Isang tunay na tangke, tank, iyon. Bukod pa riyan, gumawa siya ng sketch ng diving suit na may breathing tube na ginawa para sa mga diversionary attack laban sa mga barko ng kalaban. Parachute, movable bridge, kotse na pinapagana ng spring, machine gun. Ang listahan ng kanyang mga imbensyong tila hula sa hinaharap ay napakahaba pa. Si Leonardo da Vinci ay hindi lang naghula ng kinabukasan sa pamamagitan ng salita, kundi dinisenyo niya ito. Ang kanyang mga blueprint ay nagkatotoo lang noong ikadalawampung siglo. Tulad ni Leonardo da Vinci, isa ring visionary ang manunulat na si Jules Verne. Pero hindi pluma ng inhinyero ang ginamit niya, kundi ang malawak na imahinasyon ng isang nobelista. Noong taong eighteen sixty-five, inilathala niya ang nobelang Mula sa Daigdig Patungo sa Buwan. Dito, isinalaysay niya ang paglalakbay ng tatlong matatapang na lalaki patungo sa buwan, ang satellite ng ating planeta. Ang nakakamangha ay hindi mismo ang konsepto ng paglipad dahil matagal na itong pinapangarap ng tao, kundi ang napakaraming teknikal na detalye na nagkataong tumugma sa totoong programa sa pagpunta sa buwan. Halimbawa, sa aklat, ang sasakyang pangkalawakan ay lumipad mula sa teritoryo ng Florida, malapit sa Cape Canaveral. Iyan ang eksaktong lokasyon kung saan inilunsad ang mga misyon ng Amerika na Apollo. Gumawa pa si Jules Verne ng pangalan para sa kanyang katang-isip na spaceport, ang Stones Hill. Pero hindi pa roon nagtatapos ang mga kakaibang pagkakatugma. Ang tripulante sa aklat ay tatlo, tulad din ng sa misyon ng Apollo eleven. Ang kanyon or missile na sinakyan nila ay tinawag na Columbiad, samantalang ang command module ng tunay na misyon ay Columbia. Ang sukat at bigat ng katang-isip na sasakyan ay halos magkapareho sa totoong parametro ng Apollo. At ang pinakanakamamangha, pagkatapos umikot sa buwan, ang sasakyan ni Jules Verne ay nag-splash down sa karagatang Pasipiko, kung saan sinalubong sila ng isang barkong pandigma ng Amerika. Ganyan din mismo ang naging katapusan ng lahat ng totoong misyon sa buwan.
Walang anumang siyentipikong datos si Jules Verne, pero isandaang taon bago ang paglipad ng tao sa buwan, inilarawan niya ito ng napakatumpak na mas mukha na itong ulat mula sa hinaharap kaysa sa isang simpleng science fiction. Isa pang henyo na nakahula sa kasalukuyan nating teknolohiya ay si Nikola Tesla. Ang taong ito ang masasabing nagbigay sa mundo ng buong ikadalawampung siglo. Pero ang pinakamatatapang niyang ideya ay naunawaan at nagamit lang matapos ang ilang dekada mula nang siya ay pumanaw. Sa isang panayam niya sa magazine na Collier's noong nineteen twenty-six, may isang kamangha-manghang hula si Tesla. Inilarawan niya ang isang hinaharap kung saan ang impormasyon ay maipapasa sa buong mundo nang walang ginagamit na mga kable. Sinabi niya na kapag tuluyan nang ginamit ang wireless communication, ang buong mundo ay magiging parang isang malaking utak. At nagpatuloy pa siya, inilarawan pa niya ang isang partikular na device na siyang magiging susi sa hinaharap na ito. Matagal nang hinulaan ni Tesla ang pagdating ng isang portable loy na aparato na magpapahintulot sa ating magkita at magkausap na para bang magkatabi lang tayo, kahit na libu-libong kilometro ang layo. Ang sabi niya, mapapanood at mapakikinggan natin ang inaugurasyon ng isang presidente, ang mga paligsahan sa esports, o maging ang kinalabasan ng isang lindol na para bang nandoon mismo tayo. Pero ang pinakamahalaga, sinabi niyang ang aparatong ito ay napakasimple kumpara sa mga teleponong ginagamit natin noon at kayang dalhin ng tao sa bulsa ng kanyang tsaleko. Di ba't iyan na mismo ang eksaktong paglalarawan ng modernong smartphone? Nandyan na ang mga video call, streaming at global access sa impormasyon. Hindi lang simpleng teknolohiya ang hinulaan ni Nikola Tesla, kundi ang mismong esensya ng ating mobile at interconnected na digital na panahon. Para tapusin ang listahan na ito, hindi tayo gagamit ng propesya. Sa halip, pag-uusapan natin ang isang nakakagulantang serye ng misteryosong pagkakataon na nag-uugnay sa kapalaran ng dalawang Amerikanong Pangulo, sina Abraham Lincoln at John F. Kennedy. Ang mga pagkakaparehong ito ay napakarami at napakakakaiba, kaya mapapaisip ka talaga kung may nakatagong pattern or batas sa kasaysayan. Simulan natin sa mga halata. Si Lincoln ay naihalal sa Kongreso noong isang libo walong daan at apatnapu't anim, eighteen forty-six. Si Kennedy naman, eksaktong isang daang taon pagkatapos, noong isang libo siyam na raan at forty-six, nineteen forty-six. Naging pangulo si Lincoln noong isang libo walong daan at animnapu, eighteen sixty, at si Kennedy noong isang libo siyam na raan at animnapu, nineteen sixty. Pareho silang pinatay noong Biyernes, tinamaan sa ulo, at habang nakikita ng kani-kanilang mga asawa. At tandaan, simula pa lang iyan, pero humanda na kayong mamangha. Ang humalili kay Lincoln ay si Vice Presidente Andrew Johnson na ipinanganak noong taong isang libo walong daan at walo, eighteen oh eight. Ang humalili naman kay Kennedy ay si Lyndon Johnson na isinilang eksaktong isang daang taon pagkatapos noong isang libo siyam na raan at walo, nineteen oh eight. Ang personal na kalihim ni Lincoln ay nagngangalang John at pinayuhan niya ang presidente na huwag nang pumunta sa teatro sa araw na iyon ng kaniyang kamatayan. Ang kalihim naman ni Kennedy ay nagngangalang Evelyn Lincoln at siya rin ay nagbigay ng babala laban sa pagpunta niya sa Dallas. Ang pumatay kay Lincoln, si John Wilkes Booth, ay ipinanganak noong isang libo, walong daan at tatlumpu't siyam, eighteen thirty-nine. Ang pumatay naman kay Kennedy, si Lee Harvey Oswald, ay ipinanganak noong isang libo, siyam na raan at tatlumpu't siyam, nineteen thirty-nine. Binaril ni Booth si Lincoln sa loob ng teatro at tumakas papunta sa isang bodega. Binaril naman ni Oswald si Kennedy mula sa bodega at nagtago sa teatro. Parehong napatay ang dalawang mamamatay tao bago pa man sila maabot ng paglilitis. At ang listahang ito ay humahaba pa. Nagkataon lang ba ang lahat ng ito? O ito ba ay isang nakakakilabot na padron ng kasaysayan? Kaya naman, kasama ninyo, natalakay natin ang sampung kahangahangang kwento. Mula sa manunulat na detalyadong inilarawan ang paglubog ng Titanic, labing apat na taon bago ang trahedya, hanggang sa henyo na si Nikola Tesla na hinulaan ang pagkakaroon ng smartphone sa ating bulsa. Nakita rin natin kung paano inilarawan ng mga sinaunang propesya ng Hopi Indians ang internet at ang mga misteryosong pagkakataon na nag-ugnay sa kapalaran nina Lincoln at Kennedy. Ano ito? Mga hindi kapani-paniwalang pagkakataon lang ba? Henyong hula o patunay na talagang kayang makita ang hinaharap?
Wala tayong tiyak na sagot at iyan mismo ang dahilan kung bakit napakagiliw at napakainteresante ng ganitong mga kwento. Ipinapaalala nila sa atin na ang mundo ay mas komplikado at mas misteryoso kaysa sa inaakala natin sa simula. At marami pa tayong dapat tuklasin at lutasin sa kasaysayan. Maraming salamat sa inyo dahil sinamahan nyo kami at tinapos ninyo ang panonood ng video na ito. Kung nag-enjoy kayo, paki-like at mag-subscribe na rin sa channel para hindi nyo mapalampas ang mga bago pa naming imbestigasyon. Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Alin sa mga propesya na ito ang pinakabumagabag or pinakatumimo sa inyong isip? O baka may alam kayo pang ibang hula na nagkatotoo? Isulat nyo lang yan sa comments section. Pag-usapan natin yan.